Sa ngayon po ano na inyong sitwasyon, nangangahulugan ho ba sa dami ho ng mga mag, dapat operahan, ang mga Pilipino po dumarami talaga ang nagkakasakit sa puso?
Eh, number one, ano po, ang uh, number one killer ang ano eh, ang, ang, ang puso po eh. So talagang uh, siyempre pupunta ho sila dito sa special, super specialized na uh, ano natin, institution ho natin, na heart center.
Mm, mm. Opo. Mm. Mm. Mm, mm.
Um, uh, gumagawa ho kami ng mga siguro three thousand to four thousand cases ho ng, ano, ng operations sa uh, a year.
Mm, mm.
Which mas marami po yan kaysa sa Cleveland Clinic or Texas Heart Institute. Pa, ma, ano tayo, mas ma, mas marami hong nagagawa.
Opo, opo. Mm, mm, mm.
Um, so talagang uh, to the brim na ho kami, but uh, ginagawa pa ho namin ng paraan.
Opo.
Lahat ng mga iniisip namin kung paano maayos, ginagawa ho namin ng paraan.
Opo. Mm, mm. Oh.
Pero talagang ano po, ma- mahaba ho talaga yung pila na tinatry namin mas mas uh, gawin ngayon.
Opo. Opo.
Uh, in fact, uh, in, yung kino-convert na namin yung nine and ten room na kung pwedeng maging open heart capable na rin po siya.
Okay, sige po. Kasi nga din, ah, ano ho, ano, um, doktor, sa sitwasyon din ngayon, sa buhay ng tao nga ngayon, parami ng parami ang nagkakasakit po sa puso. At ah, ang Heart Center po, ang specialty hospital sa mga sa sa puso, kaya po ang, kar- ang karamihan kahit na may kaya, eh diyan po sa inyo gusto kasi nga diyan po ay ah, yan ang inyong specialization, doktor.
Opo, naiintindihan ko naman ho na, na, na ganun talaga, yan talaga ang pinag ang mandate ng ng Heart Center na makatulong ho sa lahat ng Pilipino.
Mm. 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 Opo, opo.
Pero siyempre sa <laughs> buong, buong Pilipinas, sobrang rami ho niyan eh. Siyempre maliit lang ho na kami na hospital talaga.
Opo, opo. Okay. Ah, may pahabol lang pong tanong si Chacha, doktor.
Oo.
Ah. Baka magpapa-konsulta sa puso ito. Meron ka bang sakit sa puso?
Hmm. So far wala, mabuti na lang. Oo, pero doktor, ah, question lang, dun po sa sinasabi nyo kanina na three billion pesos na pondo na meron po kayo, na rolling fund nga kung tawagin ninyo.
Oo, oo. Mm, mm.
So even if taasan po ito, hindi pa rin kayo makakapag-accommodate ng maraming Pilipino for surgery dahil kakaunti yung rooms ninyo.
Oo.
Tama, ano?
Mm, mm.
Tama po yan, tama.
So ang pinakakailangan talaga ngayon is a bigger facility for Heart Center.
Mhm.
Well, yes, opo. Uh, actually, pagka na, natayo itong aming next, uh, yung building na ano, madodoble namin yung aming O R rooms.
Mm, mm.
Uh, uh, tapos, eh, kasi sa, kahit sa Manila ho lang, we, we're about mga ten to fifteen million.
Mm. Oo.
Kulang pa rin ho actually. Um, kahit na sa rami ng ano, kunyari puro G L ang pumupunta, sa amin na rin pumupunta rin, kulang talaga ho talaga yung ano, yung aming uh, logistically, yung aming uh, ground or aming uh, building mismo, parang makulang ho siya.
Opo. Mm. Mm, mm. Opo. Opo, sige po. Sa panghuli po, doktor, ah, kapag ho yung pasyente ay inoperahan dyan sa inyo, tapos ho hindi pinalad, ano ho, at namatay yung pasyente, at may utang pa sa ospital, totoo ho ba, sir, na hindi nyo nilalabas po yung cer- death certificate nitong pasyente dahil po sa kinakailangan mo ng bayaran yung utang?
Ah, hindi oh. Usually nabibigay ho namin yung ano. Ah, pero pi- parang uh, pinaano na lang, pini-P N, nire-release ho namin yon.
Mm-mm.
Ang, meron silang ah, ah, P N or ah, promissory note po.
Promissory note.
Oh, yun lang ho yung ano namin.
Okay.
Kaya nila mag- magbayad, di ibabayad.
Opo, opo.
Pero yung death certificate, binibigay ho namin talaga.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.